Hi sir, good afternoon po. Welcome po sa Aling Lucy Pansiteria. Sir, dito po tayo, sir.
Ako muna dito na ka.
Ah, sir, good afternoon po. Ito po yung menu namin, sir. Ah, meron po kami bestseller na pansit sa bilao. Meron po tayong malabon, palabok, bihon, Mickey bihon, and champo.
Dami mo naman sinasabi. Bigyan mo na lang kami ng ano, pansit palabok. Tsaka, puto insorted.
Ah, sige po, sir.
Kuya, palimos po, parang awa niyo na po, gutom na gutom na po ako.
Ano to? Tingnan mo ang ganda-ganda ng restaurant nyo. Tapos nagpapasok kayo ng pulubi.
Papa, bigyan mo na, bigyan natin po yung pulubi. Mukha naman pong gutom na gutom na.
Alam mo, Pia, huwag kang maawa dyan. Tingnan mo ang itsura niya. Uy, ikaw, waiter ah. Palabasin mo itong pulubi to. Baka mamaya mahawakan ko itong anak ko.
Ah, sige po, sir. Sir, pasensya na po, sir. Ah, palalabasin ko na lang po. Ah, Ineng, tara po muna sa labas. Ah, Nene, maupo ka muna dito. Ah, Nene, huwag ka na ulit po muna pumasok sa loob ha. Baka kasi pagalitan ka ulit ng customer. Ganito na lang, antayin mo ako dito sa labas, kukuha ako ng pagkain, bibigyan kita. Babalik ako agad ha.
Sige po, salamat po.
Ah, sir, good afternoon po. Ito na po yung order niya, sir. Puto assorted po, and then pansit palabok.
Ay, nako. Buti na lang dumating ka. Bagal-bagal mong kumilos, nagugutom na yung bata.
Daddy, magto-toilet lang po ako.
Sige anak.
Bata, o ito pagkain. Salamat. Napakabait mo naman.
Saan na ba si Pia? Ito talaga anak ko, ang kulit. Ano ba, Pia? Di ba sinabihan na kita? Huwag kang lumapit dyan. Ikaw naman, di ba pinalis ka na? Akin na ang puto na yan. Kung gusto mo ng puto, pabili ka sa tatay mo. Tara na! Sige anak, kumain ka na. Ito, pansit.
Waiter,
Ah, yes po, sir.
di ba sinabihan na kita? Paalisin mo yung bata. Hindi ka ba nakikinig?
Ah, sir, pasensya na po kayo, sir. Ah. Sir, hindi naman po nakakasagabal sa inyo yung bata, sir eh. Saka isa pa po, sir. Mas mabuti pa nga pong nangihingi yung bata ng pagkain kaysa naman po mangagaw. Sir, nagugutom rin naman po yung bata eh.
Sumasagot ka pa. O baka gusto mo, tanggalin kita dito.
Daddy, tama na po. Maging mabait ka na po sa mga tao.
Umalis ka na.
Hoy, Ne, anong ginagawa mo dito? Ang init-init sa restaurant ah. Ah, nasan nga pala magulang mo?
Wala po, eh di inahanap ko nga po siya.
Sigurado ako, gutom ka na, no?
Opo, tatlong araw na po ko po kasi di po ako nakain.
Grabe naman. Dadalhin kita sa barangay para mahanap yung magulang mo, ha? Tara.
Hmm.
Love, kumain muna tayo. Nagugutom na ako eh. Sige na.
Sige na.
Ay, ma'am, sir, good afternoon po. Welcome po sa aming Luis Panciteria.
Ito po. Ah, kuya, bigyan mo nga kami ng dalawang halo-halo.
Okay. Ah, yes po, sir. Ano pa po?
Kuya, sandali. Baka nakita mo tong bata na to. Hinahanap kasi namin tong bata na to. Eh. Yung anak namin kasi tatlong araw na nawawala eh.
Ay, yan po yung bata kanina, ma'am, na pumasok po dito, nangihingi po ng pagkain dahil nagugutom daw po siya.
Sigurado ka, kuya?
Anong kulay na suot niya?
Ah, naka-gray po siya na t-shirt and then gray din po na pants. Asa siya?
Saan? Nasaan? Nasaan siya?
Ah, ma'am, naiwan ko po siya kanina sa labas kasi babalikan ko po dapat bibigyan ko ng pagkain. And then pansin ko po, ah, sinama po yata ng tanod. Pero wag po kayo mag-alala, sir. Ah, talaga po habulin, sir. Baka maabutan ko po yung tanod, sir.
Sige, kuya.
Sir, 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 teka lang po.
Ah, bakit sir, ano yun?
Yung magulang po kasi nitong bata, eh, nasa restaurant.
Eh, teka lang, sigurado ka ba dyan?
Opo, sir. Tatlong araw na po kasi pala itong nawawala. Eh, yung magulang po, pinakita po sa akin yung picture, nasa cellphone. Eh, sigurado po ako na magulang po niya yun. Kukunin ko po, sir, para may sauli po sa magulang niya.
Tony, ayun na daw yung magulang mo ha, sama ka na ha. Sige po.
Sige, sir. Salamat po, sir.
Ingatan mo ha.
Opo, sir. Ah, ma'am, sir, ito po ba yung anak niyo?
Siya! Siya, ano ba nangyari sa'yo?
Kuya, anak.
Bakit kasi umaalis ka? Tatlong araw ka namin hinahanap, oh. Okay ka lang ba? Ha? Wala namang nangyari masama sa'yo?
Siya. Nangangayayat ka. Kumakain ka ba?
Saan ka natutulog?
Dito po ako natutulog tapos binibigyan po akong pagkain ni Kuya Enzo.
Kuya, maraming salamat ah.
Maraming maraming salamat po, ah.
Ah, ma'am, sir, okay lang po yan. Ang importante po is nakatulong po ako sa inyo.
Alam mo, malaking tulong talaga namin sa amin to. Kasi ang tagal namin hinahanap tong bata eh.
Ah, kuya, sa totoo niyan, meron talaga kaming pabuya sa makakahanap sa anak namin eh. Dahil tinulungan mo kami, Sa'yo na lang namin ibibigay yung isang milyon.
Laking halaga po nun.
Wala yun.
Talagang matagal namin hinahanap yung anak namin, kaya ginawa namin yun.
Oo, ma'am. Excuse lang po, ma'am, ah. Sa katunayan po, ako po nagpakain sa anak niyo eh.
Daddy, hindi po totoo po yung sinasabi niyo po. Pinalayas niyo nga po pulubi.
Alam mo ikaw ha, pinalayas mo na nga yung anak namin, hindi mo na nga tinulungan, nakakinig ka lang ng pera, aakuwi mo na. Alam mo, buti pa yung anak mo, hindi nagmana sa'yo eh.
Grabe talaga to.
Ikaw talagang bata ka. Hindi ka talaga mukhang magsinungaling ha.
Iba po yun eh.
Tara na.
Ah, sir, gusto mo sabayan mo kami kumain?
Ay, hindi na po sir. Meron pa po kasi akong trabaho sir eh.
O, sige, pakainin na namin yung anak namin ha.
Ah, siya, magpapakabait ka ha. Tsaka huwag mo na ulitin gagawin na aalis ka sa mga magulang mo ha.
Salamat talaga ha. Ano, kain pa ulit.
Buka dun, kay mami.
Order tayo, ano gusto mo kain?
Anong gusto mo?
Pero kainin mo muna itong halo-halo ha.
Hmm.